Hi guys! Naglalakad nga ako paakyat dahil sa may uh, taas pa nga ang sakayan ng tricycle. Papunta nga ako ngayon sa school ng aking bunso. twelve o'clock nga ng tanghali ang kanyang uwian. Ako nga ang nagsundo today dahil nga alas nuwebe na ako ginising ng asawa ko dahil hindi pa nga siya nakatulog. Bali nag-straight duty nga siya kagabi at hanggang siya na rin ang magbukas ng aming munting tindahan. Medyo malapit lang din naman yung kanilang school sa aming bahay. Minsan nga ay nilalakad lang namin ito kapag papasok sila. Minsan naman ay nilalakad naman namin pag pauwi. Pero ngayon kasi mga kasari, matindi ang init, hindi namin kayang maglakad dahil tirik na tirik ang araw ngayong alas dose ng tanghali.
So, good afternoon nga mga kasari. Kakauwi ko nga lang. Nagsundo nga ako sa aking bunso. twelve o'clock nga guys ang kanilang uwian. So, mga twelve thirty nga lang ay nakauwi na kami. Pero dapat talaga guys ay mamimili nga ako ng itlog, mga chicharon, asukal na puti. Pero nga naisipan ko <laughs> guys na umuwi na lang muna at mamaya na lang mamalengke. Pagising na yung asawa ko para naka-tricycle na kami. So, mahirap kasi guys. Um, sobrang init kasi, sobrang tindi ng init guys. Kaya hindi ako tumuloy mamalengke. And, uh, pag namamalengke ako, konti lang naman guys, yung kayang dalhin ko lang. Pero kasi medyo malayo kasi yung, uh, highway, yung pinakakanto namin. So maglalakad pa kami pababa dito sa amin. Eh, sobrang init nga guys. Di kasi ako nagpapapasok sa tricycle dito kasi, uh, maraming nagrereklamong tricycle kasi nga medyo masikip yung aming daanan, may mga nakapark pa. So anyway, dumating nga po si J T I pagkadating din namin, and ang kinuha ko lang sa kanila ngayon is Camel and Mighty. So yung last na binayaran ko is nasa nine thousand six hundred fifty-eight. Ngayon, pero ang kinuha ko before is, um, tatlong Camel, dalawang Mighty, and dalawang Winston. Ngayon ay Camel at Mighty na lang guys. Dahil nga, napansin ko lang last, uh, delivery nila na mas mataas pala sa kanila kaysa dun sa aking ahente. Saan yan? So yun guys, baliktad pala. Mas mataas po doon sa ahente ko kay J T I at mas mura doon sa wholesaler na kinukunan ko sa palengke. Kasi guys, uh, hindi naman talaga nagkakasya yung stocks na kinukuha ko kay J T I kasi, uh, usually is dalawang Winston, dalawang Mighty, tatlong Camel lang ang regular order ko sa kanila. And si Mighty kasi, uh, siguro yung isang rim naubos yan sa within two days. Si Winston parang same lang din. And then si Camel kasi medyo malakas yan. May times na, uh, isang rim nauubos isang araw o minsan naman umaabot kinabukasan pero hindi tatagpos ng maghapon yung, uh, isang rim. So siguro pag medyo mahina-hina ng konti is nasa isa't kalahating rim for two days. Pero kapag Kapag malakas, isang rim sa isang araw ay nauubos yun guys. So, malaking kakulangan kasi fourteen days or every two weeks kasi dumadaan si J T I. So, hindi, um, talaga mako-cover yung kinukuha ko sa kanila. Kahit na nga pinakukuha or pinatataasan yung kre-, kahit nga pinatataasan yung kuha ko sa kanila kasi medyo tumataas na yung limit natin kasi sa regular na, ah, transaction nga natin. Pero hindi ko yun ginagawa. So yun, hindi ko tinataasan or hindi ko dinadamihan yung pagkuha sa kanila kasi ayoko mahirapan sa pagbabayad, lalo na kung makalimutan ko yung araw. So yun, kasi mas madali naman, ah, madali naman para sa amin tumakbo sa mga wholesaler kasi hindi naman sobrang layo and madalas naman din talaga is, ah, namimili kasi nga may mga kulang, may mga kailangan or may ma-, mabilis maubos. So isinasabay naman natin madalas yung ating mga sigarilyo kapag tayo ay malapit nang maubusan. So halos every other day ay namimili kami ng sigarilyo kasi wala naman kami talagang pampondo na ganun kalaki. So yun nga, medyo nagtataka nga yung aking ahente. Ah, nung sinabi ko yung order ko is Mighty and Camel lang. So pinaliwanag ko na din naman sa kanya or sa kanila na medyo mataas kasi sa kanila ng ten pesos dahil one thousand four hundred forty sa kanila and one thousand four hundred thirty nga dun sa wholesaler. So hinihingan nga niya ako ng resibo ng wholesaler para makita niya sana, um, na gano'n yung presyo para may katibayan, gano'n. So ang pinakita ko na lang guys ay yung app. Yung app dahil nga meron naman silang app at makita naman nga doon yung presyo. So pinicture niya yon, pati yung Camel at Mighty. Pero yung Camel naman is parang halos same lang at yung Mighty. Ah, Winston lang talaga medyo mataas ng ten pesos sa kanila. So, di ba, dapat nga mas mababa sa kanila kasi nga sila ay direct mismo kay J T I na talaga nagbabagsak dito. Pero mas mababa pa doon sa binabagsakan nila. Paano nangyari yun? <laughs> Di ba, guys? So, yun, kailangan ko talagang i-check araw-araw yung ating mga resibo, lalo na dun sa mga, ah, grocery items kasi ito nga sigarilyo is nag, ah, nakakaligtas pa nga <laughs> sa akin. So, yun nga guys, hindi ko lang talaga, um, napansin yung, um, exact amount ni J T I doon sa versus doon sa, ah, presyo ni wholesaler kasi alam ko lang nagtaas kasi one thousand four hundred plus. Tapos, kahapon ko na talaga guys nakita na one, ah, mas mataas ng ten pesos. So, ngayon, hindi na talaga ako kumuha ng Winston sa kanila.
So ngayon naman guys ay susundo na kami sa aking panganay naman, two forty ang kanilang labasan. So syempre nakatricycle na kami dahil sumabay nga lang ako para mamalengke. Sa Mercury nga kami unang dumaan dahil may mga gamot ako na over the counter na fast moving ang naubos. Buti na lang talaga yung ganitong oras ay walang masyadong pila. Mabilis nga lang kami nakapamalengke dahil itlog, chicharon at uling at konting gamot lang ang aking pinamili ngayon.
So mga four thirty na nga ito mga kasari nang uh, nagkasabay po yung aking delivery kay Maritoni, yung mga alak at soft drinks, at dumating din po yung magkakabit ng aming signage galing po kay Dito. Bago nga lang dito sa aming tindahan ang Dito Load at Dito SIM. Pero ilang buwan na rin naman ang nakalipas kaya naman may pa-signage din po si Dito. At dahil nga medyo mahaba nitong ating video today ay next vlog ko na nga i-share ang bagong kabit natin na signage galing kay Dito.